Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan.
Dark Alas Kababalaghan Fiction Comedy Horror Suspense Action Love Story. Alyas Batong Buhay Chapter 11. Ang Pilyang Pinsan. Nagbakasyon ang pamilya ng kapatid ni Vicky na si Virgie, kasama ang asawa at dalawang anak na babae, si Loida at si Lira. Si Loida ay 14 ang edad at si Lira naman ay 12. Magaganda ang mga batang ito. Mapuputi at mana sa mama nila. Mapuputi kasi ang lahi nila Vicky. Ang asawa naman ni Virgie ay si Vicente. Senti ang tawag sa kanya ni Mando. Pagdating nila sa bahay ng tiyahin, agad nagmano ang mga batang ito kay Vicky at Mando. Ipinakilala ni Vicky ang buong pamilya ng kapatid niya at nagbigay galang din si Bato sa mga ito. Napansin ni Bato ang magkapatid na Loida at Lira na parang nagbubulungan at nagngingitian.
Malaki na pala itong anak ni Bay Brando, Mana Vicky. Simula nang nawala yon, eh, kayo na ang tumayong mga magulang nito.
Sabay haplos sa ulo ni Bato.
Ah, oo nga. At kahit papano ay nakakatulong na rin sa gawaing bahay.
Tugon ni Vicky.
Bato, adi kwarta o. Pagpalit anay santuba sa tindahan ni Maditinay. Magtagay la kami ni Bilas.
Utos ni Mando, bili daw ng tuba sa tindahan. Mabilis namang tumakbo si Bato upang bumili.
Bakit naman Bato ang tawag niyo dyan kay Alexander? Kagandang pangalan eh tatawaging Bato.
Pag-uusisa ni Virgie.
Eh kasi kapag napunta yan sa ilog ay puro batong buhay ang hinahanap at dinadala dito. Yun lang kasi ang laruan niya dito eh.
Paliwanag ni Vicky.
Ha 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 ha, ganun ba? Eh bakit ayaw niyong bilhan ng maayos-ayos na laruan niyang bato? Para di puro bato na lang ang nilalaro niyan.
Natatawang wika ni Virgie.
Eh gusto ko ngang bilhan, pero siya itong ayaw eh. At wala naman siyang magustuhang laruan. Saka siya na rin ang nagsabi na imbis ibili ng laruan, eh ibili na lang ng pagkain at pang-aaral niya.
Ayon pa kay Vicky.
Wow, ang bait na bata pala niyang si Bato. Itong mga anak ko, nag-aagawan pa sa laruan. Pag mayroon ang isa, dapat yung isa mayroon din. <laughs>
Nagtawanan na lang ang magkapatid. Pagkabili ng tuba, nag-umpisa nang mag-inuman ang magbilas. Tuba ay alak na galing sa puno ng niyog. Nilagyan nila ito ng barok para pumula. Maasim-asim at manamis-namis ito.
Oy Bato, dyan muna sa kwarto mo matutulog ang mga pinsan mo ha. Pati ang Chong at Tiyang Virgin mo. Doon ka muna sa kwarto namin ha.
Ani Vicky.
Oh, opo Tiyang, kukunin ko na lang po ang mga gamit ko.
At mabilis itong umakyat sa kwarto ngunit inawat ito ni Loida.
Teka, sandali. Tita Vicky, pwede bang tabi-tabi na lang kami nila Lira at Bato sa kwarto?
Paalam ni Loida.
O sige, bahala kayo.
Sambit ni Vicky. Ang mag-asawang Senti at Virgin naman ay pwede na raw sa sala dahil malamig doon. Hindi na kinuha ni Bato ang gamit nito. Sumunod na rin kasi ang magkapatid sa loob ng kwarto at masayang nagkwentuhan ang tatlo. Naitanong ni Lira kay Bato kung may girlfriend na ba ito habang iniikot ang tingin sa buong kwarto. Iba kasi ito sa nakasanayang kwarto nila. Umiling naman si Bato at sinabing wala dahil bata pa siya. Umupo ito sa sahig at pinagmasdan ang magkapatid na tila manghang-mangha sa kanyang kwarto. Eh bakit naman daw ang ate Loida niya may boyfriend na? Pambubuko ni Lira at napakunot noo itong si Loida. Maagap naman si Loida at sinabing baka marinig sila ng mama nila, lagot si Lira sa kanya. Mga ilang sandali pa'y tinawag na ang tatlo upang maglinis ng katawan at makapaghapunan na rin.
Samantala, habang naghahapunan, binalaan ni Vicky ang magkapatid na Loida at Lira na huwag muna pupunta sa ilog. Sa banyo na lang muna sila maliligo. Bago lang kasi sila sa lugar at baka mapagkatuwaan sila ng mga engkanto. Hindi naman kumontra ang dalawa dahil ipinaliwanag naman ni Vicky kung bakit bawal. Naintindihan naman ng dalawa kung bakit ayaw silang papuntahin ng tiyahin. Delikado kasi. Matapos maghapunan, nagkayayaan ang magkapatid na Vicky at Virgie na sumabay at makipagtagay sa mga asawa nila para makapagkwentuhan na rin. Matagal na rin kasi nung huli silang nagkasama, kaya marami silang pag-uusapan. Ang tatlo naman ay umakyat sa kwarto upang maghanda ng matulog. Naikwento ni Bato sa magkapatid ang mga kababalaghang nagaganap sa probinsya nila, kaya di sila pinapayagang pumunta ng ilog. Kinilabutan naman ang dalawa at natakot kaya nagpasya ng matulog. Magkatabi ang tatlo, gitna si Loida at si Bato ay nasa bandang bintana. At dahil takot ang dalawa, kaya sa bandang pintuan ang mga ito nahiga. Samantala, hating gabi na nang maalimpungatan si Bato, tahimik na sa labas ng bahay. Tapos na rin mag-inuman sina Mando at Senti, maging ang mga asawa nila. Madilim ang paligid at babangon sana si Bato upang magbanyo, ngunit tila may mabigat na nakadagan sa kanya. Nang maaninagan niya'y si Loida pala ang nakadagan sa kanya at nagulat siya sa ginagawa nito sa kanya. Hinayaan lang ni Bato si Loida sa ginagawa nito at tila may kakaiba na rin siyang nararamdaman sa nangyayari. Ngunit nag-aalala ito na baka magising ang kapatid nito na nasa malapit lang. Pagkatapos noon ay bumalik si Loida sa higaan na parang walang nangyari. Kinabukasan pagkagising ng dalawa, tila wala lang. Walang imikan sa sala habang nakaupo. Pasulyap-sulyap lang si Loida kay Bato na tila masaya ito. Huling gumising si Lira at sabay-sabay na silang nag-agahan.
Oy Bato, ipakilala mo ang mga pinsan mo sa mga kalaro mo para di sila maboryo dito. Pero bago yon, mag-igib ka muna ng tubig pampaligo nila. Mamaya sama-sama tayong lahat sa sakahan para kumuha ng buko.
Ayon kay Vicky, masaya naman ang mga pamangkin sa sinabi nito.
Uy, buko fresh! Sarap nun, Chang. Sige po, sama kami ni ate.
Masayang tugon ni Lira at tumango lang si Loida na tila may ninanamnam na pangyayari. Mapungay ang mga mata nitong sumusulyap-sulyap kay Bato at matamis ang kanyang mga ngiti. Tila may lihim na paghanga si Loida kay Bato at nahahalata ito sa kanyang mga kilos. Pagkatapos ng almusal ay nag-igib agad si Bato upang pampaligo ng dalawa. Habang nag-iigib, lumapit si Loida at nakipagkwentuhan sa kanya. Pero di nila napag-usapan ang nangyari nung gabi dahil baka mabisto ang nangyari.
Oy, Bato, maganda ba sa ilog? Kasi naman, bakit ito pa ipaliligo namin? Ay nako, sa Manila maigiban doon ng nawasa. Yon ang ipinapaligo namin at iniinom. Pero dito, poso. Ay, grabe naman to.
Angal ni Loida habang nakatingin sa balding pinupuno ng tubig ni Bato.
Ah, oo, maganda doon sa ilog. Pero ipinagbabawal doon eh. May nangyari kasing di maganda. Naikwento ko naman sa inyo kagabi, di ba? Saka kayo, bago lang kayo dito, kaya bawal pa. Baka mapaglaruan kayo ng mga engkanto. Pero matagal na yun eh. Kaso takot lang ang mga ibang taga rito. Baka mangyari ulit eh. Kaya ingat na lang.
Paliwanag ni Bato habang nagbobomba sa poso.
Saka hindi poso ang iniinom dito, Loida, kundi tubig galing sa bukal. Malamig at manamis-namis iyon. Medyo malayo nga lang ang igiban at si Chong ang nag-iigib doon.
Patuloy nito. Inakala ni Loida na ang iniinom nilang tubig ay galing din sa poso. Dalagita na ito kaya parang maarte. Pagkaraan ng ilang oras, napuno rin ni Bato ang drum sa kanilang banyo. Sinabi ni Bato na pumasok na ang ate Loida niya sa banyo para makapaligo. Puno na ang drum at tiyagaan na lang muna nila ang tubig poso na sinabayan nito ng nakakalokong ngiti. Umirap naman si Loida, kumindat at nakangiting umalis para maligo na. Samantala, sa kwarto habang inaayos ni Bato ang pinaghigaan, biglang pumasok si Loida pagkatapos nitong maligo. Nakatapis lang ito ng tuwalya at kitang-kita ang mapuputing dibdib nito at binti. Mabilis nitong isinara ang pinto ng kwarto at naghanap ng damit sa kanilang bag.
Patuwad-tuwad itong si Loida habang naghahanap ng idadamit. Nakatalikod ito kay Bato. Nabigla naman si Bato sa nasulyapan at agad na inalis ang tingin nito. Wala kasing panloob na kasuotan si Loida. Kita ang maselang bahagi nito. Ang ginawa ni Bato'y tumalikod ito at itinuloy ang pagliligpit at hindi na ito tumitingin. Baka kung ano pa ang sabihin sa kanya ni Loida. Nagulat na lang ito nang ihagis ng isa ang basang tuwalya sa kanyang likuran. Si Loida na may hindi nahihiyang magpanty at bra sa likod ni Bato. Sa bagay, hindi naman siya nakaharap o nakatingin. Pero kakaiba pa rin at hindi ka nais-nais ang nangyayari. Mga ilang sandali pa'y si Lira naman ang pumasok. Nakatapis din ito. At grabe, puting-puti din ang mga binti ni Lira. Umiilaw ang balat nito. Halos pagpawisan naman si Bato sa mga nakikita. Tila ba mainit sa loob ng kwarto.
Oh ate, nandito pala si Bato. Di mo naman sinasabi.
Gulat na sambit ni Lira at lumapit ito sa bag na kinukuhaan ng damit ng ate nito.
O ano naman, bata pa naman niyang si Bato. Ikaw, bata ka pa rin naman. Sige, bihis na.
Tugon ni Loida habang nagsusuot ng short.
Teka, tapos na akong magligpit. Hindi kaagad ako nakalabas kanina pagpasok ni Ate Loida eh. Kaagad kasi isinara ang pinto.
Inirapan naman ni Loida si Bato dahil sa pagtawag nito ng ate sa kanya. Walang nagawa si Lira kundi magbihis sa harap ni Bato. Tumalikod na lang ulit si Bato upang hindi makita na nagbibihis ito. Pagkatapos nilang magbihis, nauna nang lumabas si Bato upang maligo na rin. Ngunit narinig nito ang pagbubulungan at pagtatawanan ng dalawa. Wika ni Lira, pilya ang ate niya. Pati ba naman si Bato pinapatos pa na sinabayan nito ng malakas na pagtawa. Mga ilang sandali pagkatapos maligo ni Bato, niyaya niya ang kanyang mga pinsan na lumabas ng bahay at ipinakilala niya ito sa kanyang mga kalaro at siyempre sa kanyang mga tropa, lalo na kay Ellen.
Ah, oy mga kaks, mga pinsan ko, si Ate Loida at si Lira. Taga Manila sila at nagbabakasyon dito.
Wika nito at taas kilay naman si Loida kasi nga humahanga ito kay Bato at ayaw niyang patawag ng ate dito.
Oy Kaks, kaguhusay man san imo mga patod, labi na iton si Lira.
Wika ni John na nagagandahan kay Lira. Saka si Lira kasi ang malapit sa edad nila.
Wala bang binata dito?
Kunot noong tanong ni Loida.
Meron. Nasa bundok. May trabaho pa. <laughs>
Natatawang tugon ni Ricky na bumaling ang tingin kay Lira. Tahimik naman si Ellen at pangiti-ngiti lang ito.
Oy, Bato, siya ba ang girlfriend mo?
Kunot noong tanong ni Loida at biglang napatingin si Ellen kay Bato habang naghihintay ng isasagot nito.
Hindi. Kaibigan ko siya.
Pautal-utal nitong tugon at napatingin ito kay Ellen na nag-iba ang reaksyon ng mukha.
Kaibigang matalik kami ni Ellen noon pa. Diba, Ellen?
Muling bawing wika ni Bato. Tumango na lang si Ellen na tila sumama ang loob. May gusto kasi ito kay Bato at gusto niyang ito ang maging kasintahan sa kanilang paglaki. Kaya umaasa siyang oo ang isasagot ni Bato sa tanong ni Loida. Pero bigo ito.
Pero ang ganda ni Ellen, ano ate? Panigurado, liligawan ito ni Bato. Diba, Bato?
Nakangiting sambit ni Lira. Napangiti naman si Ellen sa narinig. Pakiramdam niya'y humaba ang buhok niya hanggang sa lupa.
Ewan ko lang.
Muling irap ng mata ni Loida. Nagtawanan na lang ang lahat upang mawala ang pagkaburyo ng dalawa. Mga ilang sandali pa'y tinawag na sila ni Vicky. Aakyat kasi sila ng bundok upang makapamasyal ang buong pamilya ni Virgie sa sakahan at siyempre kakain na rin ng buko. Nagdala sila ng pitchel na may yelo, asukal, gatas para pagdating sa sakahan ni Mando ay handa na ang lahat. Kakain na lang. Kakain na lang ng buko. Maraming salamat po mga solid kaibi sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.